So kita, partner, Pero mas maayo na ni partner ingani kaysa magrayot na sa gawas.
Oo. Atong nadunggan diri sa likod, partner, oh. Ang nanay siguro ni o silingan nga nag-cheer. Tatagin niya sagit-sagit. Hala!
Okay.
Nganong pugson god og paminaw sa nakablo nga di na siya di niya makaya nagpungasi nga kinumo ni Lloyd Aling. So gitanggalan lang siya sa iyang head guard.
Winner by referee stop the contest due to Outlast. Red corner.
Red corner. Lloyd Aling.
On the red corner, Ivan Maro. On the blue corner, Jet Bruce Fornes. Humpiang-humpiang, no? Humpiang mayayang. So, hop, kita niyo pa no? Kana sila, will train na hinahinay dito sa atong ABAP Center. No, dili lang kay dasmag, kinasmag nga walay punto sila, punto gipunto po sila, oh. Kita nimo, oh.
Yes, partner.
Op, oh. Okay, so red and the blue. The blue corner, si Jet Bruce Fornes. On the red corner, si Ivan Maro. Kini sila ang mga bagong na-discoveryhan sa paglibot-libot namo sa Oplan Kamao sa matag barangay. Okay?
Natanggal. Natanggal ang foul protector. Nahushos lang gamay.
Oh, Diyos os kamay partner. So,
Ayo hagtali eh, Papa. No? Ang iyang Papa Edwin. Amahan ang naga kuan sa seconds. Puros ni amahan.
oy.
Mr. Maro si Mr. Fornes na dito.
So, will support yun ang ilang mga ginikanan, no? Ang Papa, si Papa Edwin, ang maoy coach sa pikas sa blue corner, o si Papa Maro sa red corner.
Yes, partner.
So, gisuportaran gini sila sa ilang mga amahan. Kita nimo partner nga ang ilang posisyon, no, ang sapatos na gigamit, mga pangbuksingero na gyud ba?
<laughs>
No? So
Oo.
lahi lang gyud partner, no, kanang moagi ta og basic sa maong training sa maong boxing kaysa pa ta moagi, pero kini atong ginabuhat matag Oplan Kamao nagapangita man ta kung kinsa gyud tong gusto nga mamahimong boksingero.
Natapos na ang first round, partner.
Ila yung gi ayo-ayo og maayo og mata nga paningkamot dong kay ugma damlag mamahimo kang Pacman sa Davao.
Yes, partner. Labi na gyud ron.
Okay, so sugod na oh.
Kina partner, oh. Oh, kita kay ilang mga position, partner, oh. Pina mura jud mga semi-professional boxing na, no? Mga boksingero. Oh, mga boxer, no? Mga semi-professional na sila, oh. Na sila yung mga basic training.
Oo, kay bisag unsaon, partner. Pag mag-agi nag basic o fundamental sa pagpamoksing, lahi ra gyud ikumpara nimo sa wa pa mag-agi og mga basic.
Yes. Mao na sa partner. So kita na to ang posisyon, ang pagdagandagan, no? Pagtira sa punto to punto, no? Kabalo na sila mo atras kung atakihon sila, no?
Yes, partner.
Mo atake isa, atras na isa, no?
Kay para sa mga beginners, partner, ang masantob gyud sila una nga gloves dayon, boxing dayon, pangsimbag dayon.
Mao.
Wa pa sila maguna nga tudluan pa na sila mga schooling schooling sa dinha, tudluan unsa stiffness siya, pagpangutang sa kinumo, mga exercises, partner.
Yes. Okay. Okay, so kanang mga boxing sa kilid-kilid, ginadili gyud na siya, partner, no? Kanang walay safety sa bata.
Yes, partner. Muna giprotektahan gyud, may file protector, dunay mouthpiece, labi na gyud ang sa likod nga bahin, partner, kanang spine, gitawag og mga spinal cord, delikado kay na, partner.
Spinal cord. Okay. Mao bitaw, partner, ginabawalan ang pagtuyok, no?
Oo, delikado, partner.
Pagtuyok kay basing maigo ang maong kwan, maigo ang maong spinal cord, no?
Oo kanang. Niya na ta sa kuan, third.
Second.
Second.
A third round, no?
Third na, third final.
Third in the final round.
Oh. Ivan Maro versus Jet Bruce Fornes.
Yeah.
Ivan Maro nakapula, samtang si Jet Bruce Fornes in blue.
Blue. Blue si Jet Bruce Fornes. Yellow, red si Ivan Maro. Okay? Oh, makita na to mga kabataan ang mga hard punch nila ng katong gahi gyud nga punch, no? Nga may mo dapat silang na moto gibasihan sa mga puntos. Ano, no? Puntos. Kanang puntos to puntos, kanang gahi gyud nga igo.
The result of this bout for his first special bout, winner on points, red corner.
Red corner. On the red corner. From Black 4, Aldrin Horzaliza.
Orhaliza, Aldrin Orhaliza.
On the blue corner. From Black 2, Richard Gutierrez.
Kuya.
Okay.
Uy. <laughs> Mura gihatod sa neutral corner, partner.
Okay, so
Gi nag-ulan-ulan na makinomo. Balos dong, balos. Balos.
kita kay partner, oh.
Ah, tanawa lagi. Wa man ka mo balos.
Okay, so kita na to up. Okay, so pwede na siguro dili mo gamit og mouthpiece. Okay, so ato sa pasalamatan karon hapuna ang ato mga sponsors, ato mga media nga karong hapuna dinhi sa atong boxing sa Oplan Kamao. Ang Sky Cable, ang Super Radio,
Og ang SBN
yes, ang atong DXRP,
Kauban Radyo ng Bayan,
Kapuso,
GMA Super Radyo,
o ang atong kapamilya.
og ang friends, uban pa nato mga friends in the media.
Okay?
<laughs>
Time for the first round.
Ay, yes, partner.
Yan, isuporta po na ni ang atong DepEd o sabi, sir, mga, I remember na to last time, nga na mga principal, superintendent, nga nisuporta nining maong Oplan Kamao.
Yes. Oh. Diba? Dayon ta, partner. Naglami na, partner, naglami na.
Okay? So, medyo lami na pa oh. Kita nimo. Dala dagan, dala tuklod.
<laughs>
Hop, partner.
Paminaw, paminaw.
Muna, partner. Tungod sa agresibo, mga tulak na lang.
<laughs> Naglami mo gud.
So, makita na to, partner, ang mga bata, no?
Pag manginit na ganin ng dalonggan, partner.
So, mas mahal na ni partner kaysa mag right riot dito sa gawas, no?
<laughs>
Dinhi ta sa maong boxing.
Kanay nindot, partner.
Hop. Kita, partner, oh.
Magdayo ta diri ibabaw sa ring pinaagi sa Oplan Kamao.
Wala, undang eh, partner.
<laughs> Giiphan na, giiphan.
Okay.
Balos dayon para dili ta maiphan.
Okay, so continue pa, partner.
Pwede pa, pwede pa.
Pwede pa. Hop.
Balos na yun, balos.
Kita, partner, oh. Pak! Kana. Hindi ka bulo, partner, oh.
Hala.
Sa bulo. Pak.
Kusga.
Kana. Murag init na, partner. Hop, time.
O sa ilahang silingan nga namuksing.
Yes, partner, no? This is the final round, no? Third round of this event. Top.